Ay! Hello mga bakla! <laughs> Ay, ang bongga ng ilaw ha! Diyos ko, ganito pala dito sa studio ni Michelle. Nakakaloka! Ay, ang ganda ko, in fairness. Diyos ko! Nag-effort pa ako ha. Nagpakulot pa ako dyan kay John John sa may kabilang parlor. Te! Para lang dito sa tutorial na ito, sa makeup tutorial. Magtuturo ako ng makeup dahil yung sila Michelle tsaka si Mika. Puro mga pagpapasosyal tsaka kaartehan yung mga kinikeme. Tuturuan ko kayo anong tamang paglagay ng makeup dye. Ay, sa akin kayo matututo. Sorry ah. <laughs> Bubblegum ako. Kaya tanggalin ko. Nakakahiya naman sa inyo. <laughs> Hmm? O, ayan. O, diba? Mas matino. Pinaghandaan ko pa tong outfit ko, be. Pa. O, diba? Humiram pa ako kay Aling Tetay. Pero hindi nga kasya sa akin yung mga <laughs> alaga ko. Sumasabog na. Pero, dead ma! Importante! Eto na. This is it. Magtuturo ko make-up. Para naman matuto kayo kung paano talaga mag-make-up ang mga babaeng bakla. Tulad ko. <laughs> May dala rin akong make-up ha. O, may make-up bag ako. Ba, Michelle, sabihin mo, itong make-up bag mo, ginagamit ko. Hindi. O, may sarili ako dahil. O, salubong ko pa yan. Galing Minnesota. Alam nyo ba Minnesota? Spell Minnesota. Okay, hindi ko rin alam. <laughs> Hindi ko rin alam. Kompleto ako, day. O, may mga brush, may mga keme, may mga eyeshadow dyan. Meron rin akong salamin, ha. Yang si Michelle na yan. Sinasabi, wala namang salamin na ganon. O, ito, may salamin ako. Nagdala akong salamin, te. Nasaan ba yung pang-ipit ko? Teka, mag-headband na lang ako. Yung buhok ko, baka magulo. Nagbayad pa ako 300, ah. Pangkulot lang yan. Mahal nga lang, 300. Pinload ko na lang sana. Kung dami nagte-text sa akin. Mga bata, mga kolehiyo, ganyan. Ay! Ano ba tingin nyo sa akin? Ano to? O, tigil-tigilan nyo ako, ha? Nauuto-uto nyo akong ganon, ha? Teka lang. Baka may nag-text. Walang nag-text. Buti naman. Nakalimutan ko nga palang sabihin, mga be. Ako nga pala si Mirabella Chiarra Cosme. In short, Michico. Ganda ng pangalan ko. Bagay na bagay sa casing ko. Japan, Japan. Ayan, simulan na natin ang pagpipengkay para gumanda-ganda na ang ating mga aurahan. Sabi ko, hanash! Hanash ng hanash! Hindi na natigil ang hanash. Ang gagamitin kong funda sa tutorial na ito ay itong Popa. Pangalan pa lang, baklang-bakla na. <laughs> Popa. Walang-wala to sa Makeup Forever ni Mika. Oh, ito rin. Oh, may mga brushes din ako. Day! Ay! <laughs> Diyos ko, nakaka-excite pala itong ginagawa nila. Ano-ano, nila Michelle. Nakakatuwa. So, ibig bang sabihin, napapanood ako ngayon, ganon? Ibig sabihin, oo. Ay, artista pala ako ngayon, te!
Ay! Artista pala ako ngayon! Ang una natin gagawin ay, syempre, ang foundation. Pero, naghahanap ako ng sponge. Pag maglalagay ng foundation, huwag kalimutang basain yung sponge. Kasi, pag binasa mo yung sponge, mas maganda yung pag-a-apply. Para hindi mamuumuo, para hindi ka magmukhang bakulaw. Syempre, te, bago ka maglagay ng makeup, maghilamos ka muna para matanggal yung malas sa mukha mo. Dapat nga, hindi na ako magme-makeup. Hindi kailangan. Sa mga magaganda, hindi na kailangan ng make-up. Tapos itong si Mika, nagpunta daw ng Paris. Ha. Te, ako din, no, nagpunta akong abroad. Pumunta akong New York. <gasps> New York. New York, Cubao. Tsaka dapat pag nag-a-apply ka ng funda, dapat plakadong-plakado, be! Ganon, dapat hindi makikita yung mga sinasabi ko kanina, mga malas sa pagbumukha mo. Takpan mo lahat ng pwedeng takpan. Yung mga hinanakit mo sa buhay. Okay, ayan, tama na. Parang nabura na yung ilong ko. Ilapit din natin para makita nyo rin yung ginagawa ko. Tapos syempre, dapat yung kilay mo mataray, be. Ganon, yung may pinaglalaban. Galit. Oh, taray, 'di ba? Bongga. Itong mga makeup na gamit ko, hindi masyadong ano tong mga to ha, hindi masyadong mga mamahalin. Mga binili ko sa Divisoria. Baka sabihin nyo, ah, bakit si Mika? Ganito, ganyan. Che! Manahimik kayo. Ito lang yung kaya ng budget. Maraming binibigyan ng tuition. Yung isa nga, Diyos ko, nag-text kahapon. Sabi, mi, pambiling Air Max. Air Max? Air Max mo mukha mo. Air Max, Air Max ka pa. Bilang kitang Adidas. Iniihaw. Gusto mo yan? Aloka. Hirap-hirap kumita ng pera, no? Ayan. Pantay rin ba yung kilay ko? Ang kilay na may pinaglalaban. Wag na wag niyong kakalabanin tong kilay ko. Mas may attitude to kaysa sa inyo. O, ayan. Pagkatapos mo ng kilay mo, syempre mag-eyeshadow ka. Huwag mong gayahin si Mika na tamad mag-eyeshadow. Hindi kasi marunong mag-makeup yon, kaya hindi na nag-eyeshadow. Mag-eyeshadow ako, opa. Ganda, diba? Sosyal. May yellow, may green, may white, may brown. Pero, dahil gusto ko magmagaling ngayon, gamitin natin itong aking makeup kit. Okay, ang unang-una mong ilalagay, be, ay kulay brown. Maglalagay ka ng kulay brown dito sa gitna ng talukap ng mata mo. Basta punuin mo lang ng kulay brown yung talukap ng mata mo. Alam niyo yung si Mika, nakilala ko yan nung ano, namigay yung tatay niya ng mga libro sa mga bata. Mabait sila, mabait yung pamilya niya. Pero siya hindi. Di ko alam kung bakit. Mabait yung tatay niya, mabait yung mga magulang niya, tsaka yung mga kapatid niya. Pero siya, Diyos ko, ubod ng masarap sa bunutan. Kung pwede lang. Ay, naku, Mika talaga. Pag magkikita kita, sasabunutan talaga kita, be. Pagkatapos mo maglagay ng eyeshadow, well, maglagay ka ng tungkil. Tungkil, alam niyo ba ang tungkil?
Tungkil ay yung linyang pataas na ganon. Pak. Ngayon, kung gagawa ka ng tungkil, siguraduhin mong mataas. Mas mataas sa pangarap ng kaaway mo. Okay? O, tapos ngayon, pagkatapos mong ilagay yung tungkil, lalagay mo naman na ang pilikmata. Nasaan na yung mga pilikmata? Ba't nawawala? Yan ang mga pilikmata. O, eh, nagamit ko na to dati. Eh, kung nagamit nyo na, okay lang yun. Gamitin nyo ulit. Basta importante, linisin mo lang. Ngayon, ang susunod naman, pagkatapos mong ilagay ang mga ganyan-ganyan mo sa mata, lagyan mo lang ng konting mascara. Ayan, ito. Meron akong mascara. Diba? Para mas maitim. Sabi nila, pag nilagyan mo daw ng parang yung itim dito mo, mas lalong lalaki pa yung mata mo. Ganon. Pero hanggang dito lang ha. Te, hanggang dito lang. Huwag hanggang doon. Para pag malaki yung mata mo, be, makita mong niloloko ka lang ng jowa mo. Okay? Ganon, huwag magbulag-bulagan. Kunin mo ulit yung mascara mo, day. <laughs> Ang pangit pala ng itsura ko. <laughs> Ngayon, konturan ko lang yung mukha ko para pumayat. Ewan ko nga ba? Ba't nagkukontur yung mga tao? Diyos ko, pag nagkukontur ka, syempre papayat yung mukha mo. Baka akala nila wala kang makain. Pagkatapos niyan, maglagay ka ng konting pink dito para mukha kang bata. Yung mga masyonda, yan ang gusto. Pag mukhang bata, aminin. Lip cheek na. Bilis, di ba? O, lagyan mo muna ng lip liner, be. O, wag nyo nang alamin kung anong gamit kong lip liner. Basta yung lip liner na kulay orange. Gagamitin kong lip tube, yung binigay ni Michelle. Ngayon, tuwang-tuwa ako, di ba, nung binigay sa akin. Tapos, pagtingin kong ganon, free. Ayos ah, Michelle, wow, thank you ah. Kasi nung binigay niya nakaganyan, oh, malalaman mo ba? Di ba? Hindi mo malalaman, di ba? O, pak. Nung ginanyan ko, free. Kaya pala ang lakas ng loob mo ibigay sa akin to, be. Pero kahit na ganon, magpasalamat pa rin sa mga binibigay. Bigyan ka na nga, maarte ka pa. O, ayan. O, diba? Ang taray, ang bongga, pak! Oy, teka lang. Ayusin ko muna yung hair red.
Tapos, syempre, lagay mo yung headband mo, ganyan. O, ayan, mga be. Ganda ba ang labanan? Ako kayang Miss Photogenic. Nakikita niyo yon? Yung mga sash na yon, yung mga nandun. Miss Photogenic. O, tapos nung nag-muse ako ng basketball sa may interbarangay, o, may trophy ako, dai. May trophy ako. Achievement yan. Mga bakla, papakita ko nga pala yung bago kong biling wallet. Ah, taray na. Fashion, daming star. Gold. Tapos, ang laman, pak, wala. <laughs> Tapos, pagka nagpo-posing-posing ka sa mga picture-picture na ganyan, isipin mo, nasa harap mo yung kaaway mo, be. Isipin mo, nandiyan sa harapan mo para mo siyang pak. Para mo siyang bibigwasan, ganon. O ayan mga be, kung nagustuhan nyo itong tutorial na ginawa ko ngayon, please lang po, parang awan nyo na. Ilagay nyo dyan sa comment box dyan sa baba, ha? Tsaka pag may mga videos pa kayong gustong makita galing sa akin, huwag nyong kakalimutan ang pangalan ko ay Mirabella Chiarra Cosme. In short, Michico.